Ang unang bumigay ay isang gyroscopic compass, kasunod ang isang wave harmonizer. Mga bagay na itinuturing na di nasisira, hinubog upang labanan ang anumang pagbabago. Hindi sila tumigil, nakalimutan nila ang kanilang tungkulin. Para bang natunaw ang mismong alaala ng metal. Sa silangan, nakaunat ang mga nakagloves na kamay sa mga panel. Tumangging sumunod ang mga interface. Nawala ng bisa ang mga kalkulasyon. Gumuguho ang mga estruktura mula sa loob kahit walang tornilyo ang gumalaw. Sa kanluran, nakita ng mga lumikha ng ugnay ang pagbagsak ng kanilang mga bilog, ang pagkalabo ng kanilang mga linya. May ilang agos na tumangging mabuo. Ang iba na may biglang sumulpot, nagbubuhos ng mga bisyon sa isipan tulad ng along galing sa kawalan. May nakakita ng mga mukha. May nakarinig ng mga tinig. Ngunit iisa ang kanilang naramdaman, isang pagkabiyak. Sa kanluran, tinawag itong sabotahe ni Solanver. Hiniling niya ang pagsasara ng mga daang analysis, ang pagyayelo ng mga tagapagdinig. Ang kontaminasyon ay mula sa isang punto ng palitan. Isang contact, isang siwang. Sa silangan, iniutos ni Inang Derin ang mga bilog ng katahimikan. Napuno ng mga mekanikal na alingawngaw ang mga panaginip. May ilang bata, nagigising na umiiyak, nagsasalaysay ng mga makinang umaawit. Nasira ang balanse. May nagbukas ng puwang. Ayaw man aminin ng mga inhenyero at ng mga lumikha ng ugnay, nakakarespondo sa isa't isa ang kanilang mga pagsisikap. Pinatitibay ng silangan ang materya, pinipigil ng kanluran ang hininga. Ngunit parehong bigo sa pagkontrol. Sapagkat ang bumangon sa pagitan nila ay tumatangging ikulong. Isang puwersang walang pakialam sa kanilang mga balangkas. Isang sinaunang alon. Isang iisang bulong. Nagparatang, nagbanta, gumawa ng mga listahan. Ipinagbawal ang mga transmisyon. Pinutol ang mga agos sa pamamagitan ng mga ritual. Ngunit mas tuso ang sakit. Hindi ito mula sa isang sumpa, ni mula sa isang kodigo. Nagmula ito sa isang ugnayan. Hindi nakikita, hindi mapigilan, at nakapangingilabot na tao.